Si Buddy Hield na ngayong top scorer ng Warriors this 2025 NBA season, at sino mag-aakalang ang dating iniwang butas sa rotation ni Klay Thompson ay halos hindi na natin ramdam ngayon. Dahil nabuwag man ang Splash Brothers matapos ang 13 taon, napalitan naman ni Buddy Hield na naghahalimaw sa NBA ngayon. Sa loob ng apat na games, 23 point shots na ang kanyang binaon at siya ngayon ang leading 3-pointer sa buong NBA this season, averaging 55.6% sa kanyang attempt sa 3-point area. Pero bago siya mapunta ng Warriors, apat na magkakaibang prangkisa muna ang pinaglaruan niya. At alam kong marami sa atin na ngayon lang siya mas nakikilala. Kaya tara't balangkasin natin ang kanyang istorya at kung paano siya nakapag-adjust ng madali sa kanyang bagong prangkisa. Tara't pag-usapan natin si Buddy Hield.
Yes, sir! So if they're keeping track of deflection.
Napili si Hield bilang 6th pick ng 2016 NBA Draft. Chosen by the Pelicans, hindi kaagad mabilis umarangkada ang kanyang karera. Only averaging 9 points a game, shooting 37% sa 3-point area. At nang matrade na nga lang siya sa Sacramento noong 2017, saka na lang siya mas nabigyan ng tsansa. Sangkatutak na franchise records ang kanyang naitala, kasama ang most 3 points in a season with 245 threes na kanyang kinakamada. At dito rin sa Sacramento niya ginawa ang 602 3-pointers sa kanyang unang 3 taon, na hanggang ngayong NBA record sa pinakamaraming tres na players first 3 seasons. At biruin nyo, noong January 27, 2020, umiscore lang naman ng career high 42 points Hield para ipanalo ang kanyang team sa overtime doon. At patunay din na matagal ng tirador si Buddy sa 3-point area, tinalo niya si Booker sa 3-point contest sa All-Star Weekend noong 2020, scoring 27 points sa huling round. Kaya sa Kings bumuo ng lehitimong pangalan si Hield sa liga, even becoming the fastest NBA player na magtala ng 1,000 3-pointers sa kanyang karera. At sa kanyang peak sa prangkisa, nag-average lang naman siya ng 21 points, 5 rebounds and 43% sa 3-point area. And that was just playing 30 minutes sa rotation nila. Pero dahil nagre-rebuild din noon ng Sacramento, isa siya sa mga pinamigay sa Pacers noong 2022. At dito naman sa Indiana, nag-average siya ng 14 points and 44% shooting sa 2 taon sa prangkisa. At binasag din niya ang dating record ni Reggie Miller sa pinakamaraming 3-point conversion sa isang season para sa Indiana. At naging malaking parte siya ng opensa ng Pacers lalong-lalo sa 3-point area. Pero sa loob ng 8 taon sa magkakaibang prangkisa, hindi pa kailanman nakatikim ng playoff Hield sa kanyang karera. Saka na nga lang niya naranasan ang postseason paglipat niya sa Philadelphia, na noong 2024 ay nawalis naman kaagad sa unang round pa lang sa kanilang kumperensya. Kaya sa pinapakita niya ngayon sa Golden State, hindi naman nakakagulat ang mga numerong kanyang naitatala dahil matagal nang kilalang designated marksman si Hield mula Pelicans hanggang Philadelphia. Sa kanyang karera nga, nag-average siya ng 40% sa tres while shooting almost 5,000 attempts sa 3-point area. At nakita natin ang bangis niyang yan sa unang apat na game siya para sa Golden State. Sa unang game niya kontra Portland, 22 points at 5 tres ang kanyang pinakawalan. At kontra Jazz naman, 27 points in 7 out of 9 sa 3-point area ang kanyang porsyentuhan. At sa huling game nila kung saan hindi naglaro si Curry, 28 points in 7 out of 11 sa tres ang kanyang ikinamada. Siya ang bumuhat sa kanilang opensa at pinatunayan niyang kaya nilang manalo kahit wala ang number 1 superstar nila. Dahil si Buddy Hield ngayon ang leading scorer ng kanilang prangkisa. At considering na unang season pa lang niya, yun ay nakakabilib talaga. At kung papanoorin natin ang Golden State ngayon, hindi lang tres ang ambag niya. Marunong ding dumepensa at ibang klaseng off-the-ball movement ang kanyang pinapakita.
Kaya naman mabilis din siyang nahanap ng kanyang mga kasama. At lalo kapag nagsabay silang dalawa, hirap na hirap ang depensa kung sino ang i-cover nila. Kaya walang duda na sa 4 wins and 1 loss na kanilang kartada, malaking parte ay dahil sa kanya. At kung magpapatuloy ang kanyang pinapakita, hindi malabong makatungtong siya sa pangalawang playoffs ng kanyang karera.
Here's Hield, another one. Hits again.